So ladies and gentlemen, again, our job is to inspire you. Now, tapusin natin to sa tatlong tanong. Number one, yayaman ba talaga ako? Yan ang question ng karamihan. Well, ang sagot ko po dyan, yes, yayaman kayo. Kaya lang, ang babalik mo sa akin, bakit ang daming hindi yumayaman? Yayaman pala eh, ba't naman hindi? Iilan lang yung mga kinikwento nyo? Well, ladies and gentlemen, hindi po yan iilan. Ilan lang yan sa nakikita nyo ngayon. Pero sasagutin pa rin natin yung tanong, bakit hindi lahat? Kasi hindi po lahat pwedeng yumaman. Na, parang ganito, hindi lahat ng doktor yumaman. Hindi lahat ng artista yumaman. Hindi lahat ng nag-abroad yumaman. Hindi lahat ng negosyo yumaman. Nakuha niyo ako? Pwede kang yumaman? Oo. Pero sagot, depende pa rin sa'yo. Kahit anong ibigay namin, sabihin sa inyo, ikaw pa rin ang gagawa ng sarili mong buhay. Nakuha niyo ako? Parang kwento ng dalawang magkapatid. Lumang kwento. Sabi nung yung magkapatid kasi, Chinese, namamatay na yung tatay nila. Sabi ng tatay, <laughs> "Asan aking panganay?" Lumapit yung panganay, "Andito po ako." <laughs> "Asan aking bunso?" Lumapit yung bunso, "Andito po ako." "May importante ako sasabihin sa inyo." Parang lasing lang, ano? <laughs> Yung sa inyo, isa sa inyo, ay yayaman ng bonggang bongga. Yung isa naman ay maghihirap ng bonggang bongga. Yung yayaman ay si <coughs> patay, hindi nasabi kung sino yayaman. Siyempre, ikaw ba yung nasa magkapatid? Siyempre, gusto mo malaman sino, di ba? Para ayusin mo na. Eh, namatay na, wala na. Nirevive, pero wala na. Nagkahiwalay sila ng landas. Ang nasa utak ng panganay, ako dapat ang yayaman. Ang nasa utak ng bunso, ako dapat ang yayaman. Parehong nagsumikap, parehong yumaman. One day, nagkaroon ng chance, magkikita sila. Excited silang pareho. Sabi ng panganay, "Teka lang, yung yaman ko, malamang siya yung mahirap." Yung bunso, anong siniisip? "Ang yaman ko, malamang siya yung mahirap." Nung nagkita sila, nagkagulatan sila. Pareho silang mayaman ng bonggang-bongga. Bakit nangyari yun? Dahil ang buhay mo, ikaw ang gagawa. Wala sa magulang mo, wala sa upline mo, wala sa kurso mo, wala sa teacher mo. Ikaw ang gagawa ng buhay mo.
Second question, kaya ko ba? Kasi una, yayaman ba ako? Sagot ko, yes. Second question, kaya ko ba? Well, ang sagot ko ito, kayanin mo. Nagawa ng iba, magagawa mo. Kaya po kami nandito para turuan namin kayo ng step by step kung paano nyo gagawin. Hindi lahat pwede ituro sa isang upuan. Kailangan umattend ka. Sabi ng iba, hindi, mahirap yan eh, etc. Ang dami sinasabi. Ang sagot ko lang ganito. Sa school, ang mga matatalino, magkakasama. Napansin niyo ba yon? Di ba sa school, mula nung elementary, high school, college ako, isa lang napansin ko, yung matatalino magkakasama. Yung mga bobo magkakasama. Napansin niyo ba yon? Totoo, di ba? Yung mga nagkukopyahan magkakasama. Yan, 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 yan. Yung mga maingay magkakasama. Yung tahimik magkasama. Oh. Dahil di magkaintindihan, yung maingay sa katahimik. Kami mga may itsura. So anong sinasabi ko? Pipiliin niyo ho ang taong papakinggan ninyo. Pag gusto mong yumaman, dumikit ka, makinig ka sa mayaman. Pag gusto mong maging lawyer, dumikit ka, makinig ka sa lawyer. Gusto mong maging chismosa, chismoso, dumikit ka sa mga chismosa. Nakuha niyo ako? So the technique is, didikit lang po kayo sa mga klaseng gantong sizzle, sa mga seminars, umattend ka ng umattend para makakuha ka ng tip. So yung question, kaya mo ba? Eh kanina lang sa taas eh. Sabi ni Carlo, sir, dati kong kasambahay. Kasambahay niya. Ngayon, successful na. Dati niya lang kasambahay. Eh bakit? Araw-araw niya nakikita yung boss niya eh. Araw-araw niya naririnig. Sabi niya, kaya ko din yan. Mag-iimbita lang pala eh. Ito ang pinakasimpleng negosyo sa lahat. Ang mag-iimbita lang. Yes, maraming hindi maniniwala. Pero ang sagot ko, itong tanong ko sa'yo. Mga kaibigan, anong pwede mong gawin para yumaman na mag-iimbita lang? Dito lang yan sa Empowered Consumerism. And finally, last. Oh, anong future natin dito? Pera-pera lang tayo? Well, ladies and gentlemen, ito po sagot ko. Sabihin mo ng pera-pera. Dahil puro pera pinag-uusapan. Pero alam niyo ba, pinakamasarap sa lahat? Many years ago, ako po'y nasa baba. Mahirap, magulo, ang hirap ng buhay sa baba. Nagko-commute po ako, kumakain po ako sa mga tabi-tabi, totoo po yan. Nag-1, 2, 3 din po ako sa jeep. Oo, na-experience, wala pang bayad eh. Gusto niyo ituro ko? Ano yung tip, technique? Ay, wag na, wag na. <laughs> Joke lang. Nagte-tek, yun? Anyway, ang point ko, para maintindihan niyo gaano kahirap buhay ko ah, kumakain ako sa McDo nang di ako nagbabayad.
Paano ko ginagawa yon? Siyempre, pag wala ka na makain, gagawa ka ng paraan. Paano? Pupunta ka yung malapit sa school. Estudyante ako noon. Uupo ako doon. Maghanap ako ng mga magbabarkada na babae, estudyante, na kumakain. Kadalasan ng babae, hindi inuubos yung kinakain nila. May natitira. Pagtayo nila, pupuntahan ko yung table nila para hindi ligpitin. Uupo ako. Hindi ko kakainin. Bakit? May mga tao nakakita eh. Nakaupo ako doon para hindi ligpitin. Pag nagpalitan ng mga tao, saka ako babanatan. Maniwala kayo sa hindi, pinagdaanan ko po yun. Ganong kahirap ang buhay ko. Ngayon, ako'y nasa baba. Meron mga taong tinulungan ako para umakyat. Bakit kami nandito? Por pabor, mga kaibigan. Malungkot sa taas kung kami-kami lang. Pwede bang samahan nyo kami sa taas? Dahil mas masarap kung lahat tayo, marami tayo. Lalo na kung kasama natin yung katabi mo. Gusto ba kasama yung katabi mo? Alam mo, may sumigaw ng yes, pero yung iba di sumigaw. Uulitin ko po yung tanong ko. Gusto bang kasama yung katabi mo? Meron pa rin din sumigaw. Alam nyo, umiikot ako ng Pilipinas. Lagi ko tinatanong yan. Gusto ba yung katabi mo yumaman din? Lahat nagsisigawan, lahat nagpapalakpakan. Teka lang, teka lang. Dito lang po, may mangilan-ngilan ako nakita. Sumisigaw na yung katabi, yeah! Gumagawa siya, ang itsura niya ganito. Alam niyo, hindi ko maintindihan ba't yung mga ganyan tao. Tandaan mo, pag hindi ka nagsabi ng yes, bumabalik sa'yo yun. Damay ka dun. Sabi ko nga eh, pag ikaw nasa baba, hindi pwedeng pagtaas mo, dun ka lang. Bababa ka ulit para tulungan yung mga nasa baba para umakyat ulit. Uulitin ko po ang tanong ko. Uulitin ko po. Sana makonvince niyo ako. Gusto niyo bang yumaman ang katabi niyo? Thank you, thank you. Alam niyo, meron pa rin di sumigaw. Hindi pa pumalakpak. Alam niyo, isa lang po sa inyo ang hindi sisigaw at papalakpak. Mga kaibigan, hindi na po ako babalik dito. Totoo po yan. Huling tanong. Huling tanong. Pag merong hindi nag-yes, pumalakpak, sabihin mo, maawa ka na. Huling tanong. Huling tanong. Huling tanong! Gusto bang di yumaman katabi mo?
Thank you, thank you. Sige po, upo na po kayo, upo na po kayo. Ang ganda ng tanong ko. Ang linaw ng tanong ko eh. Sabi ko, gusto bang di yumaman yung katabi nyo? Nagtayuan pa kayo. Yung isa dyan, sabi pa, ah! Sabi ko, gusto bang di yumaman yung katabi nyo? Ah! Ang galing nyo, mga taga Laguna. Ha? Joke lang po yun, joke lang. Ladies and gentlemen, sumali ka o hindi, yung tao nang imbita sa'yo, mag-iimbita pa rin yan. Hindi naman sila titigil eh. Ang tanong lang, sasabay ka ba o magpapaiwan ka? Ladies and gentlemen, this is like a plane of opportunity. The doors are very wide open. If you join us, we will help you, we welcome you, and we will guide you. But remember this, sumali ka o hindi, with or without you, this plane of opportunity will surely fly. At hindi po kayo hihintayin. Lilipad at lilipad at lilipad. Ang tanong na lang, sasabay ka ba o magpapaiwan? Sasabay ka ba? Kung sasabay ka, tumayo ka! Sigaw mo, sasabay ako! Yayaman din ako! Good morning! Thank you!